Alam mo ba na lahat ng sulit, ipaglaban at makamtan sa mundo ay mahirap? Yan ang dahilan kung bakit yung iba sumusuko na lang at ayaw nang lumaban para makamtan ang magandang inaasam. Merong author na nagsabi na madalas daw, we end up with less because we settle for less. Mahirap kasi kaya wag na lang. Ayoko na mahirapan pa kaya okay na ako sa ganito. Panibagong hirap na naman yan kaya hindi ko na ginawa. O yan, ilan lang yan sa mga madalas nating madinig na dahilan kung bakit hindi na nagpupursue ng mas mainam. Tapos bandang huli, nagtataka pa tayo bakit ganun lang o kaya bakit hindi ka na umalwan. Ito ang dapat nating tandaan. Lahat mahirap. Mamimili ka lang ng kung anong hirap ang sulit at dapat mong harapin. Ang exercise mahirap. Pero mahirap din namang magkasakit dahil kulang ka sa pangangalaga sa sarili, di ba? Aling hirap ang pipiliin mo? Ang magkahiwalay kayo ng asawa mo ay mahirap. Bukod sa inyo ay marami pa ring ibang maaapektuhan at mahihirapan. Pero ang ipaglaban ng kaayusan ng relasyon ay mahirap din. Aling hirap ang pipiliin mo? Ang magtrabaho ay mahirap kasi nakakapagod, mahirap makisama, mahirap magbiyahe, maraming mahirap pakisamahan. Pero ang walang trabaho ay mahirap din, di ba? Aling hirap ang pipiliin mo? Ang mabaon sa utang ay mahirap. Ang daming tumutugi sa'yo. Yung di mo pa kinikita ay may pinaglalaanan na at madalas, sira patiwala sa'yo ng iba. Pero ang pagiging disiplinado sa kaperahan ay mahirap din. Aling hirap ang pipiliin mo? Ang hindi magkibuan at manlamig sa relasyon ay mahirap. Hindi mo mawari kung ano nalagay ng relasyon nyo at kung may future pa ba kayo. Pero ang mag-usap at mag-settle ng issue ay mahirap din, di ba? Aling hirap ang pipiliin mo? Maraming mahirap makamtan sa mundong ito, pero merong mahirap na alam mong dapat mong piliin at kaharapin. Handa ka bang harapin ang hirap? O, sabi nga ng Bible, ang bawat manlalaro ay nagsasanay ng mabuti at dinidisiplina ang sarili upang makamit ang gantimpala. Ginagawa niya ito para sa gantimpalang hindi nagtatagal. Ngunit ang gantimpalang hinahangad natin ay magtatagal magpakailanman. Kung ang lagi mong dahilan ay, hirap kasi eh, huwag ka nang umasa na may mararating ka pang makabuluhan. Huwag mong sukatin sa hirap o dali ng isang bagay kung ito ay gagawin mo o hindi. Kung alam mong tama at marapat, o go na. Dahil sa mundong ito, mamimili ka lang kung anong klaseng hamon ang kakaharapin mo. Ang maganda ay ito. Sa kamay ng Diyos, ang bawat hamon na mapagtatagumpayan ay hamon na huhubog sa iyong buhay at pagkatao. Hamon na magpapalakas, hamon na magpapainam. At siyempre, pinakamaganda kung ang hamong pipiliin mo ay yung hamong hihigit pa sa maibibigay ng mundong ito ang idudulot sa iyo. At yan ay matatagpuan mo sa mga turo at aral ng Diyos sa Biblia. Asa ka pa?